Sinuspinde muna ni Senate President Chiz Escudero ang konstruksyon ng bagong gusali ng Senado para i-review ang gastos. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Maagang dumating sa Senado si Senate President Francis Escudero para manguna sa flag raising ceremony. Kasabay niyang inanunsyo sa mga empleyado na mauudlot ang paglipat nila sa bagong Senate building sa Taguig ngayong taon. Nais daw muna niyang i-review ang gastos, kaya suspendido muna ang konstruksyon.
Sa ngayon, mula sa orihinal na budget sanang 8.9 billion, umakyat na ito sa 13 billion. At para daw matapos ito, kailangan pa ng karagdagang 10 bilyon o sa kabuuan, 23 bilyong piso.
Panahon nila dating Senate President Tito Sotto noong 2019, nagsimula ang proyekto. Nilinaw naman ni Escudero na wala siyang akusasyon, wala siyang nakikitang irregularidad, pero bakit tila sobra raw ang magiging gastos?
Susuriin namin ito, titiyakin na tama, maayos, at hindi naman medyo sobra at OA yung gastos. Wala ako nakitang irregularity, nagulantang lamang ako sa halaga. Hindi ba kagulagulantang ang 13 bilyon? Eh di mas nakakagulantang ang 23 bilyon para sa isang opisina lamang.
Sumagot naman si dating Senador Panfilo Lacson na dating Committee on Accounts Chairman. Sabi niya, ang DPWH ang implementing agency na nagsusumite ng cost estimates at VOs o variation orders. Pero nasa Senado pa rin ang huling pasya kung tatanggapin ang panukalang dagdag na budget na alokasyon ng DPWH. Sabi pa ni Lacson, kasama sa 23 billion pesos ang fit-out accessories at security system, pati na ang land acquisition kaya tumaas na ang presyo. Ikinagulat naman ni Senator Nancy Binay kung saan nanggaling ang impormasyon ni SP Chiz. Siya ang chairperson ng Accounts Committee noong panahon ni dating Senate President Migz Zubiri. Kung may dapat klaruhin, handa siya sumagot, maging sa tawag o text. At kung makakausap lang daw sila ni Escudero, mas malinaw at tiyak ang impormasyong ibibigay niya. Sabay patutsada sa mga umano'y umaaligid na bubuyog at mga marites. Wala pang pahayag ang kasalukuyang chairperson ng accounts na si Senador Alan Peter Cayetano. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.